Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinakatakutan, komentarista nagsasabi ng katotohanan lalo na kung pinaglalaban ay para sa mga maralita at sa mga inaapi ng mga tao mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan! Sundan at pakinggan ang kanyang pakikipaglaban para sa karapatan ng ating mga kababayan. Epifaniolabrador!
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli, nandito na naman po yung lingkod Epifaniolabrador sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Sa umaga po ito, binabati po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At siyempre pinasasalamatan din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa at maging sa mga bago natin mga subscribers. Maraming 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 salamat po. At siyempre bago natin magpatuloy ang ating pag-uusapan, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa umaga pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan ho natin itong Degamo Massacre na kung saan tila baga nalilimutan na ni Remulla at ni Abalos at ang iba pa na mga nangako na kung saan tutuparin nila yung kanilang mga pangako. Tutuparin nila yung kanilang pangako na hindi nila tatantanan itong si Teves. At kahit saan ito magpunta, ay talagang hahabulin nila. Eh tulad doon ng sinabi ni Bongbong Marcos na makakatakbo ka pero hindi ka makakatakas. At talagang huhulihin at huhulihin ka. Ha? At maging dyan sa Senado, tila baga natatabunan na kumbaga sa papel, kumbaga sa ano eh talagang pumapailalim na ho, ha? Yung issue ng Degamo Massacre dahil natatabunan na ho ng mga bagong issue ngayon.
Na para bagang sinasadya ho na atupagin ng mga senator at ng iba pa, maging ni Remulla at nitong ni Abalos, yung ibang mga dapat gawin kaysa dito sa Degamo Massacre. Hindi naman natin sinasabi dito na dapat puro Degamo Massacre lang ang asikasuhin, pero ramdam mo ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po ng ating mga kababayan dyan sa Negros Oriental na tila baga nalilimutan na ng ating mga senator ang usapin po patungkol po sa nangyari dyan sa Pamplona, Negros Oriental, na kung saan biktima po ang mga kababayan natin sa pamamaslang itong mga tauhan ni Arnie Teves, kasama na po ang ating ginagalang at hinahangaan na dating namayapang Gobernador Roel Ragay Degamo. Sa totoo lang ho mga minamahal ko mga kababayan, marami po mga dismayado ngayon, lalong-lalo na po sa mga kababayan natin dyan sa Negros Oriental na kung saan nabalitaan ho nating lahat na nagkita ho itong si Pacquiao, maging itong si Teves doon sa Timor Leste. At sinabi na rin ho ni DOJ Secretary Crispin o Jesus Remulla na gagawin nila ang lahat. Pero tila baga tahimik na ngayon ang Degamo case. Tila tahimik na ho ngayon. Ngayon ho, nagkakaroon ho ng issue itong si Mayora Janice Degamo. Ini-issue ano ng ating mga kalaban. Kasi ho, napanood ho nila na itong si Mayora Janice Degamo ay pumupunta po ng ibang bansa para magsaya. Sabi po ng iba, eh kung talagang siya ay gusto niyang masolve, gusto niyang masolve yung kaso ng kanyang asawa, eh di dapat hindi na muna siya nagsasaya at hindi muna siya namamasyal kung saan saang lugar. Ayon ho sa ating mga kababayan, kitang-kita ho na masayang masaya ho itong si Mayora Janice Degamo, na siya ay nasa ibang bansa. Makikita nyo ho na talagang parang wala siyang problemang kinakaharap doon sa dito sa ating bansa. Ginagawa na po ng issue ngayon ng mga kalaban natin yung nakita nila doon sa Facebook na kung saan namamasyal na para bagang nalimutan niya na na meron siyang asawa, na si Gobernador Roel Ragay Degamo na dapat niyang asikasuhin dito at maging yung mga kababayan na nadamay ho doon sa Pamplona, Negros Oriental. Kini-question ho ito ng mga kalaban natin. O, kung talagang ano, o sabi ho ng iba, eh, nagpapakita lang ho yan na talagang parang hindi talaga si Teves ang pumatay, kung hindi si Mayora Janice Degamo.
Alam niyo mga kababayan, siguro kaya ho nagawa yun ni Mayora Janice Degamo, oh, para ho makalimutan kahit papaano man lang. Kasi kung tatandaan nyo po, makikita nyo po sa buhay po ni Mayora Janice Degamo, si Mayora Janice Degamo po ay mayroon po yung tungkulin. Mayroon po siyang tungkulin bilang mayor ng kanyang bayan. Pero gano'n pa man, may karapatan naman po siguro ang isang tao na mag-rest sa kanyang buhay para man lang makapag-isip. Wala ho yung pinagkaiba doon sa kapitbahay namin dati dahil nga doon sa bahay nila nasunog, doon namatay yung kanyang asawa at mga anak. Kinailangan po niya umuwi ng probinsya para ho malimutan yung mga, kasi kung nandoon lang ho, lagi lang ho maaalala yung mga pangyayari hanggang sa malugmok yung kanyang kaya. Mahirap pong kalaban ng stress. Madali ho yan makasira ng utak. Oo. Siguro ganun lang ho ang ginawa ni Mayora Janice Degamo, kaya ho siya, di ba? Kaya siya pumunta ng ibang bansa para mag-relax. Oh. Eto mga kalaban natin dito, konting kibot ni Mayora Janice Degamo, ginagawan ho nila ng kwento. Eh wag hong ganun. Ha? O kung si Teves nga na mismong pumatay, nag-abroad nga eh. Parang wala lang, parang nagbabakasyon lang sa Timor-Leste. Pero, mabalik ko tayo sa usapan mga minamahal ko mga kababayan, isa po sa hindi nagugustuhan ngayon ng ating mga kababayan, yung performance ho ng DOJ. Yung performance ho ni Remulla. Ha? Eh, ang tanong natin mga kababayan, baka naman daw pwede, silipin ho ito ni Marcos. At silipin muli ng ating mga senator, sa palagay ho nila, para patulog-tulog na lamang ho ngayon. Ha? Pa-conference-conference na lang ho sa media itong si Remulla. Kasi kung tutusin ho, ilang buwan na ho? Ilang buwan na ho ba? Ha? Ilang buwan na ho ba no, simula nung pinatay ho, pinaslang yung ating ginagalang at hindi malilimutan na bayani ng Negros Oriental na si Roel Ragay Degamo. Ilang buwan na nagtitiis ang ating mga kababayan. Ha? Ano yun? Ano yung mga nakikita natin, mga nakaraang buwan na yun? Yung mga hearing-hearing na yun, mga ginagawa ni Remulla, ano yun? Yung kinasuhan nila si Teves, ano yun? Mga palabas lang ba yun para sabihin, patunayan sa mga kababayan natin na mayroong justice system dito sa ating bansa? Justice system na kung saan nakukontrol ng ilang tao. Mga kababayan, marami na pong dismayado sa totoo lang. Sana po mabuksan uli at masilip uli ni Bato de la Rosa at ang ilan nating mga kababayan na mga senator dyan yung tungkol ho dito, at sana kalampagin ho nila mismo itong si Remulla, maging itong si DILG si Abalos. Ha? Sana ho makalampag itong mga ito. Tanong ho ng ating mga kababayan, bakit ganun? Ha? Wala bang ano? Wala bang budget? Oh, Bongbong Marcos, Sara Duterte, kayo yung mas mataas na pinuno dito sa ating bansa. Ha? Baka kailangan ng pondo ng DOJ.
Ah, para madali mahuli itong si Teves. Abay, patawa-tawa na lamang ho ngayon si Henry Teves pati si Arnie Teves. Ha? Patawa-tawa na lang ho ngayon yung mga kriminal. Pangisi-ngisi na lang, wala na, natatabunan na, iba-ibang issue na yung napupunta doon sa Senado. Hindi mo natin sinasabi na dapat yun lang ang pagtuunan, pero dapat ho, tapusin mo na po ito ng ating mga ano, para ho hindi mapako yung mga pangako ninyo. Abay, baka matulad ho ito ng mga dating administrasyon na puro pangako, lahat naman napako. Ah, lahat napako. Paano ko nasabi? Eh sa kapanahunan ho ngayon ng bagong administrasyon, ay parang ang tumuloy ho sa lahat ng mga pangako ng mga nakaraang administrasyon, eh yung administrasyon ngayon. Di ba? Baka ganun din ho ang mangyari. Eh biro mo ha, nung pagkapatay ho ni Percy Lapid, o ni Ka Percy Lapid, hanggang ngayon wala pa rin. Ano na ba? Ha? Ano na nangyayari sa'yo, Remulla? Pinagtatawanan ka na nga ng tatlong vloggers eh. Oh. Hindi na siguro makapag-isip ng maayos ito si Remulla dahil nagigisa na, nagigipit na, naiipit na. Kung sinong susundan niya, kung sinong susundin niya. Ha? Oh. Naiipit na si Remulla, hindi na alam ang gagawin. Kung sabi nga ng mga kababayan natin, pag hindi mo na kaya, bumaba ka na. O, paalam mo na doon sa amo mo, na boss, sir. O, hari, Panginoon, hindi na ho kaya ng powers ko. Ha? Palitan nyo na ho ako. Diba? E, meron yung mga minamahal ko mga kababayan, kung tutukusin mo talagang tutuhanin ho ito ng ating gobyerno, matagal na pong nakuha yan si Teves, nagpakita pa nga ang kusay. Pinakita lang ho ni Teves doon sa Timor, ha, na wala kayong kwenta, hindi nyo ko kaya. Ha, panis kayo sa akin. Ako pa rin ang malakas, ako pa rin ang matibay, ako pa rin to, ako pa rin si Teves na hindi natitinag kahit kailan. Ha? O baka talaga totoo ang sinasabi ni Teves? Kasi sa ginagawa hong ito ni Remulla, parang may nangyayari yung hindi maganda. Parang malapit na humaniwala ang taong bayan na walang kasalanan si Teves. Kasi kung talagang may kasalanan si Teves at si Henry Teves, dapat, di ba? Hinuli na si Henry Teves. Siguro ang ginagawa nito ni Remulla, kinasuhan lang pero hindi pwedeng hulihin. Ito lang yung may kaso, ha? Ito lang yung mga terorista na hindi pwedeng hulihin.
Hindi kasi ito pong naiisip ng ating mga kababayan. Sabi nga unang ng comment dito sa atin, paano huhulihin si Arnie Teves? Eh kung si Henry Teves nga nandiyan lang sa Pilipinas na sinasabing isa sa mga terorista at mastermind, hindi hinuhuli. Eh yung pa kaya si Teves nasa ibang bansa na hindi saklaw ng ating bansa. Alam niyo po kung totoo lang ho yung pangako ni ano, yung tutuparin lang ho ni Marcos yung kanyang pangako dito po sa DEGAMO case. Ha? Eh kung si Pacquiao nga nagawa niyang makipagpulong, makipag-usap eh. 'Di ba sa Timor-Leste, si ano pa kaya, si Bongbong Marcos pa kaya? Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, nasisilip na ho ng ating mga kababayan na tila baga pakitang tao lang ho yung ginawa ni Marcos doon sa DEGAMO case. Pakitang tao lamang at yung kanyang mga sinasabi para ano lamang, para hindi ho sabihin na pulpul siya at wala siyang ano, wala siyang pakikiramay doon sa mga biktima ng DEGAMO case o doon sa DEGAMO Massacre. Alam niyo mga kababayan ko, kung tututukan ho ito sabihin na natin, problema ho ito ng Negros Oriental. Pero tandaan niyo ho, kapag nagkaroon ho ng tuldok, nagkaroon ho ng katapusan ng kasamaan, kawalangyaan, kahayupan, kademonyohan ng magkapatid na Teves na ito, ito po ay magiging aral at katatakutan ho ng iba pang mga congressman na gustong gumawa ng katulad ng mga ginawa ni Arnie Teves at ni Henry Teves. Pero kung ganito po ang ating batas, ha, hindi na po kapanipaniwala yan. Nasaan yung sinasabi mo, Remulla, na gumagana dito yung ano, yung justice system, madali, kaya. Yan ba yung kaya? Kayang hulihin o kayang pagtakpan? Saan dyan? Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, dismayado na ho yung ating mga kababayan ngayon. Para bagang palabas na lamang yung kinasuhan, etc., etc., para sabihin na ang mga taong bayan, ang gobyerno ay naniniwalang si di ba? Alam niyo mga kababayan, nakakalungkot to isipin. Ilang buwan na? Oh, dumako tayo doon sa nangyari kay Percy Lapid. Isang taon na. Oh. Hindi lugar, hindi alam ni Remulla kung saan niya hanapin si Bantag. Ah? Anong ginagawa ng intelligence funds ninyo diyan? Wala bang intelligence funds yung ano, yung DOJ? O Marcos at saka Sara Duterte? Lagyan niyo naman ng ano, pondo yung ano, DOJ. Huwag niyo naman lahatin. Ha? Oh, diba nagsalita din si Sara Duterte noon? Nagsalita yung mga senator natin. Alam mo kung magkakaisa lang at talagang siseryosohin nila to, matagal na sa kamay ng gobyerno si Arnie Teves. Ha? Ba't yung mga senator natin dyan, ang mga active?
Ba't hindi kayo gumawa ng paraan para kayo mismo makabisita man lang doon sa Timor-Leste at makipag-usap sa pinuno doon? Bakit isa sa mga pinuno natin dito sa ating bansa, wala ni isa kahit si Vice President Sara, bakit hindi pumunta doon para pakiusapan yung pinuno doon at tulungan tayo dito na mahuli si Arnie Teves? Bakit si Marcos hindi pumunta doon? Ha? Malaking ano ba yun? Kawalan ba sa kanila kung magbubuhas sila doon kahit 2 araw lang para doon sa mga biktima? Ha? Sa Pamplona, Negros Oriental? Malaking ano ba yun? Kaabalahan ba yun sa inyo? Kaduda-duda na ho at hindi nakapani-paniwala ang mga nangyayari. Ha? Nagagawa ninyo mamasyal sa ibang bansa, nalalagpasan na lang ninyo yung Timor-Leste. Ha? Hindi nyo iniisip. Ha? Sana makarating ito sa ating mga pamahalaan. Na sana mabuksan uli, patawag nila si Remulla, pati ho si ano, pati ho yan si Abalos, kung ano na nangyayari. Kung wala mga ano yan, mga confidential funds yung mga yan, bigyan nyo, lagyan nyo. Yan yung mga, sa panahon ngayon, sa issue ng Degamo Massacre, dapat yan ang pinagtuunan na mabigyan ng ano, pondo para lang humatapos itong problemang ito. Para pag nagkaroon ng ibang problema, di ba? At least tapos na yung Degamo case. Kailan matatapos yan? Ha? Kailan matatapos? Yan ang tanong ng ating mga kababayan. Tandaan ninyo, mismo mga pulis na nagsabi. Ha? Hindi basta-basta yung krimen na ginawa ni Arnie Teves sa Negros Oriental. Hindi ordinaryo. Kahindik-hindik at katakot-takot. At hindi malilimutang pangyayari yung nangyari doon sa Pamplona, Negros Oriental. Na dapat mabigyan ho ng aksyon. Ha? Dapat po aminin na. Dapat aminin na ni Abalos at ni Remulla kung hindi nila kaya. Nang sa gayon magtalaga ng ibang tao na kayang-kaya gawin yung kanilang tungkulin. Ha? Nako. Diba? Eh kung mahirap yung tao, walang kaya sa buhay, madaling hulihin. Pag mayaman katulad ni Arnie Teves, ang hirap. Oh, kung totoo nakita na nga doon sa Timor-Leste, mismong sinasakyan ni Teves na sasakyan eh, kulay puti. May plate number. Madaling matukoy. Ha? Sa totoo lang ho, kitang-kita ho na ang ating mga opisyal dito sa ating bansa ay nagtatanga-tangahan, nagbibingi-bingihan, nagbubulag-bulagan sa katotohanan. Ha? Yung suspect na nga mismo nagpakita eh. Gustong sabihin ni Arnie Teves nung nagpakita siya sa Timor-Leste, o Bongbong Marcos, ito na ako. O, ito na ako, Remulla, ito na ako, Abalos. O, anong sa inyo? O, ito yung sasakyan ko. Kaya nyo ba akong hulihin dito? Parang ganun eh. Parang naghahamon si ano eh. Diba? Kung talagang takot si Teves, hindi niya gagawin yun dahil alam niya mayroong mga common na. Kapag mayroong mga okasyon, may mga cellphone na nakatutok. Ha? Common na.
Gustong sabihin ni Arnie Teves o Remulla, akala ko ba? Ha? O Abalos, akala ko ba? O Bongbong Marcos, akala ko ba kahit saan ako magtago, kaya niyo akong hulihin? Ha? Lumalabas lamang po na inutil. Ha? Mga sinungaling at walang isang salita yung ating mga namumuno dito. Ha? Yung mga bagay na mga nangyayari, mga issue, hinaharap ngayon dyan sa Senado. Ha? Walang problema. Kasi katungkulan nila yun. Pero ang sinasabi ho natin dito, dapat ho, bigyan ho nila ng time. Para ho hindi kumbaga sa ano, kandila, hindi maupos yung apoy. Nang sa ganun, patuloy pa rin po ang liwanag para makita po ng ating mga kababayan ang katotohanan na kahit sino ka pa, ano man yung kapangyarihan, lahat yan ay pwedeng magkaroon ng ano, ng katapusan. Gamit ang pantay-pantay na hustisya. Gamit ang hukuman na walang pinipili, mahirap ka man o mayaman. Ha? Sa nangyayari hong ito, mga kababayan, para bagang sinasabi ho, ha? Sinasabi na ho sa nangyayaring ito na kapag mayaman, mahirap hulihin. Kapag mahirap, madaling hulihin. Kapag mayaman, ang hustisya, ha? Hindi po ano, kumikilos, hindi ang katarungan hindi po makakilos. Ang katarungan nagiging bingi, ang katarungan nagiging bulag. Ha? Kaya mga kababayan, sabay-sabay ho natin kalampagin, lalong-lalo na yung mga kababayan ko dyan sa Negros Oriental. Baka nalilimutan mo na, Bongbong Marcos, yung pangako mo o Sara. Ano yung mga sinasabi niyo? Puro palabas lang yun. May kapangyarihan kayo. Nakakakuha kayo ng bilyon-bilyon. Nakakakuha kayo ng milyon-milyon. Nakakakuha kayo ng trilyon-trilyon. Ba't hindi nyo kayang tulungan si ano, si Remulla? Ha? Oh. Akala ko ba nagsasanib puwersa si Abalos at saka si Remulla? Ano tong nangyayaring ito? Timor-Leste o nandun na o nagpakita na. Halos ituro na nga, alam na nga eh, kung saan nagtatayo ng bahay si ano eh, si Teves eh. Anong nangyayari? Lokohan ba to? Kung tutusin dapat dahil alam na ng ating gobyerno, alam na ng buong mundo kung nasaan si Teves, dapat matagal na isang linggo para hindi siya makuha. Matagal na. Di ba?
Oh, kung sa bagay, hindi na ako katakataka yan. Eh kung si Manny Pacquiao nga na mismo kaharap niya na yung pinakamataas na leader ng Timor-Leste, hindi pa niya hiningi yung pagkakataon na ipahuli si Arnie Teves. Nakikita ninyo? Kaya nga dito sa ating bansa, kapag may padrino ka, pag may impluwensya ka, pag mayaman ka, eh parang mas takot sa'yo yung batas. Mas takot sa'yo yung hustisya. Mas takot sa'yo ang hukuman. Yan po ang nakikita ko mga kababayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na?
Nakakalungkot ho mga minamahal kong mga kababayan. Nakakalungkot talaga. Bakit ho tayo nagkaroon ng mga ganitong mga leader na kung saan hanggang pangako lang hindi naman ginagawa. Sabi ho ng iba, ba't naman gagalawin ni Sara yun? Tao nga yun ni Duterte. Natural, hindi hanggang salita lang yun si Sara pero hindi niya tutuparin yun kasi pag tinupad niya yun, sinabi niya, eh parang kinalaban na rin niya yung tatay niya.
Para kanino ba ang batas na?
Ganon din si Bongbong. Parang isa lang din. Siyempre, alam nila, tauhan ni Duterte si ano eh. Supporter, kaalyado ni Duterte, itong si Teves. Natural, ni isa sa kanila walang gagalaw. Kasi magkakaroon sila ng hidwaan kapag ginalaw nila si Teves, magkakaroon sila ng ano dyan. O, di ba? Nakikita ninyo mga kababayan. Kaya, ewan ko lang ha, pero sa tingin ho ng ating mga kababayan, malabo ho. Napakalabo ho na magkaroon ho ng katarungan. Yung totoong katarungan ha, kasi ang nangyayari ho ito, puro kinasuhan lang. Hinuli, alam mo kung sinong hinuli? Yung puro mga bunga at sanga. Pero yung puno at ugat, hindi ho. Yung puno nandiyan dyan lang ho sa ano, sa Negros Oriental. Paluto-luto pa nga eh. Parang wala lang nangyari. Di ba naglalabas pa ng video si Henry Teves na nagluluto siya? Pinapakita niya na marunong siya. Parang wala lang. Parang wala nangyari. Di ba? Samantalang yung mga kababayan natin, hanggang ngayon nagdurusa, lumuluha. Ha? Alam niyo, pag ganyan ka, tulongges, kasinungaling yung mga leader natin. Kaya mga kababayan ko dyan sa Negros Oriental, huwag niyo na susuportahan itong mga to. Yan po ang justice system sa atin. Yan po ang justice system na sinasabi ho ni Remulla.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila?
Para kanino ba ang batas na nilikha?
Kaya mga kababayan, kung hindi man po mahuhuli itong si Arnie Teves at si Henry Teves dahil ho sa mga kawalangyaan ng mga leader natin ngayon, mga kasinungalingan, mga pagpapanggap, manalangin na lang ho tayo sana isang araw. Ha? Sa pagtulog nila, wag na silang magising. Yan na lamang ang pag-asa natin. At isang araw, gumawa ho ng paraan ang Diyos na mismo ang Diyos na ang kumuha at kumitil sa mga buhay nila. Dahil talagang nakikita na ho natin ang kawalangyaan, kasinungalingan, kagaguhan, kainutilan nito ni Remulla. At ang iba pang mga opisyal natin na parang nakikita na natin na puro pakitang tao lamang yung kanilang pakikiramay doon sa nangyari sa Degamo Massacre. Ha? Sa mga kababayan ko dyan sa Negros Oriental, mga kababayan, huwag po kayo mag-alala. Sapagkat anuman ang mangyari tulad po ng aking pinangako, hindi po tayo titigil dito hanggat hindi ho natin nakakamit ang hustisya alang-alang po sa ating minamahal at ginagalang na Gobernador Roel Ragay Degamo.
Para kanino ba?
Muli po sinasabi ninyo lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha?